Binatilyo nasawi matapos kumain ng alay na nilagyan ng lason sa sementeryo. Trahedya ang nangyari sa isang 15 anyos na binatilyo matapos umano nitong pagtripang kainin ang mga pagkaing inialay sa sementeryo, na kalaunan ay natuklasang may halong lason. Batay sa ulat ng mga autoridad, naglilinis at naglilibot lamang umano ang binatilyo sa sementeryo nang mapansin nito ang ilang pagkaing nakahain sa isang puntod. Dahil sa kuryosidad, kinuha umano nito ang ilang pagkain at tinikman. Ilang sandali lamang matapos kumain, nagsimula na siyang makaramdam ng matinding pananakit ng tiyan, pagsusuka, at pagkahilo. Agad siyang sinaklalahan ng mga nakasaksi at dinala sa pinakamalapit na ospital, ngunit idineklara na itong dead on arrival ng mga doktor. Sa isinagawang investigasyon, lumabas na ang kinain ng biktima ay sinadyang lagyan ng lason ng hindi pa nakikilalang individual, umano'y bilang proteksyon upang hindi pakialaman ng iba ang mga alay na pagkain sa puntod. Patuloy ang masusing investigasyon ng mga pulis upang matukoy ang pagkakakilanlan ng taong responsable sa nakamamatay na panlason. Ayon sa mga autoridad, posibleng kaso ng grave misconduct at reckless endangerment ang maisampa laban sa sinumang mapatunayang may kinalaman. Nagpaalala rin ang kapulisan at lokal na pamahalaan sa publiko na mag-ingat at huwag basta-basta kumain o humawak ng mga alay sa sementeryo, lalo na sa panahon ng Undas, upang maiwasan ang mga ganitong trahedyang insidente. Viral ngayon sa social media ang isang video ng mga babaeng namamakyaw umano ng pagkain sa mga puntod sa sementeryo nitong Undas. Makikitang tila nangunguha ng handa ang grupo habang aliw na aliw naman ang mga netizens sa naturang eksena. Marami ang natawa at nagbiro pa ng paldo sa kaldereta, paldo sa pansit, habang ang iba na may nagsabing baka, sayang lang kung itatapon. Walang kamatayang baha, lubog sa baha ang karamihan ng nicho sa mga sementeryo sa bayan ng Masantol, Pampanga. Ayon sa Masantol Pio, naglagay na sila ng mga sandbag at caution tape bilang babala sa mga bibisita sa kanilang mahal sa buhay. Mabilis at maagap na aksyon ng kapulisan ang nakapagligtas sa posibleng malawakang sunog sa gitna ng paggunita ng Undas 2025 sa Sual. Ayon sa ulat, dalawang personnel mula sa Sual Municipal Police Station ang agad na rumesponde matapos sumiklab ang apoy mula sa isang nakalimutang kandila sa loob ng sementeryo. Dahil sa kanilang maagap na pagresponde, agad na naapula ang apoy bago pa ito kumalat at magdulot ng mas malaking pinsala o panganib sa mga dumadalaw sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Ang insidente ay nagsilbing paalala sa publiko na maging maingat sa paggamit ng kandila at iba pang apoy habang nasa sementeryo, upang maiwasan ang mga ganitong insidente. Pinuri naman ng mga opisyal ng PNP ang dalawang pulis sa kanilang dedikasyon at malasakit sa publiko, na tunay na nagpapakita ng diwa ng serbisyo at pagbabantay sa kapayapaan at kaligtasan ng mamamayan.